Hi, hello, hello, maayong buntag, maayong udto, maayong hapon yung tanan dira, mga bayot, yung asa mo mo himutang maayong paglantaw na pod karon sa akong video ang inyong silingan, mga bayot, na napugod sa abuhan. Kaniadto sa mga kabukiran, mga bayot, ug di ko ninyo matagbuan dito sa umahan, mga bayot. Didto gyud tawon ko sa kasubaan, mga bayot, kay mao gini ako ang rotation kaniadto, mga bayot, ug dili sa kalibunan kay manigwayay man ko kaniadto sa kahayupan. Karon, mga bayot, dinhi sa planeta nga ako natungtungan ug dili ko ninyo dinhi makita sa abuhan, mga bayot, didto gyud sa kagawasan. Sama ni, mga bayot, o na pugod dinhi, mga bayot, hintangka sa ilang abuhan, mga bayot, gumikan kay magluto-luto na po ko kalan-on nila kada adlaw. Kaniadto, mga bayot, P C o gunar gid tawo na ako magunitan kanunay, mga bayot. Karon, mga bayot, patatas na dinhi nga ako ang gisa-gisa, mga bayot, kay yung patatas is life man gyud ni ako ang makagupa. Maskin pag unsang patatasan ang akong ibutang dinha, mga bayot, unsang putahiya, mga bayot, mahurot gyud na nila kaon, mga bayot, kay murag payakpak na ilang panudlanan, mga bayot, og di na sila kakaog patatas. Ang patatas kaniadto sa among kabukiran, mga bayot, kay paaway na muna ng kanding-kanding, mga bayot, og luto-luto na, mga bayot, og unsay ngalan anang mga putahiya, oy baol lang ka, mga bayot, og unsay ngalan anang mga putahiya, mga bayot, kay ang ako lagi nitagbuan kaniadto, mga bayot, og dili ginamos, mga bayot, bulad. Sama ani, mga bayot, og daghan kay ipangbubo-bubo aning ilang ibutang aning ilang karne, mga bayot, karneng baka ni siya, mga bayot, magama na pud ko, mga bayot, og steak steak, mga bayot, basta kay luto-luto na pud yung silingan na karon, mga bayot, no, og sa ganahang lantaw-lantaw din ha, mga bayot, lantaw na lang mo, mga bayot, og di gyud pud ganahan, mga bayot, hala, scroll up ninyo, mga bayot, oy ana lang mo paminaw sa akong warawara, mga bayot, og gihasulan mo kay kani nga akong mga warawara diri, mga bayot, murag pawala ra ni sa kalaay, mga bayot, kay akong seryoso roho niya akong kinabuhi, mga bayot, murag batangkulan ang inyong silingan.
Magluto.
Init-init naman ning kalha nga akong gibutang-butang dinhi, mga bayot, aw ako na ning gibutang ning karne, mga bayot, pasagdaan na ako na dira, mga bayot, aron mapagod. Naluto na din akong sugba-sugba nga talong, mga bayot. Before na ako nibutang sa lamesa, mga bayot, ako ginihinluan daan. Dali ra ni hinluan, mga bayot, di na ka dinha magtakuling-takuling, mga bayot, kay wa man ako gibutang sa abuhan. Sumha na yung silingan, mga bayot, og kaon-kaon og steak steak, mga bayot. Lamay karning baboy dinhi, mga bayot. Lami kay kaon og humba-humba, mga bayot niya. Wa man po asukar diri nga brown brown, mga bayot. Ako na lang nang gigisa-gisa dinha, mga bayot. Ako na ning giandam ni dinhi mga fresh vegetable, mga bayot, og kaning ila ang peach peach, mga bayot. Wa katungas og kabukiran ako ang ugangan, mga bayot, no? Pero nakakuha siya, mga bayot, og mga patani, mga bayot, nga murag green green o violet violet, mga bayot, kakasabot sa color, mga bayot, kay murag maga mix mix ni siya dire. Lutoon unta ni sa ako ang ugangan, mga bayot niya. Lantaw niya, mga bayot, daghan man kay kog mga putahe nga gipagbuhat-buhat, mga bayot. Wa na lang niya lutoa. Gidundan ako ni nga kuwang gibutang dinhi nga patatas, mga bayot, no, kay niya mapagod-pagod ni, mga bayot, kanis karina, mga bayot, kay kramador ra ba gyud kayo, mga bayot. Di ganahan og color nga sama sa color sa iyang inahan, mga bayot. Murag kupras ba nga ihandusay. Asin ra ako ang gibutangan na, mga bayot, din gibutangan ako og cornstarch, mga bayot, aron mo tuloy-tuloy po na, mga bayot. Before na ako ipangbutang ni sa lamisa, mga bayot, ako ipakita ninyo, mga bayot, ha. Kanintanan, mga bayot, ilan ning ipalaman anang pan-pan, mga bayot. Mura na sila cheese cheese, mga bayot. Nya lami ni siyang cheese, mga bayot, kay wa ni siya baho. Mukaon-kaon na niyang silingon na ni, mga bayot, no, mura man po ni siya, mga bayot, og luyang, mga bayot, og porma, mga bayot, kay mura magidugmok og maayo ba, maayo kay ni pagkalubuka, mga bayot niya, kay ang iyang silingan, mga bayot, hilantan hilantan man, mga bayot, no. Nag-inom-inom na po ko dinhi, mga bayot, og talibughat. Talibughat man gyud ni kaniadto sa mo ang mga kabukiran, mga bayot, maglata-lata man dai mi kaniadto, mga bayot, og mabugot-bugot, magsakit-sakit among kalawasan og ulo, mga bayot, no, padulong man mi sa talimughat, mga bayot. Anha pa man nimo uswag anang paracetamol paracetamol, mga bayot, og Ang kainiton sa among kalawasan mga bayot nabot nag one hundred. Human ako ginom sa dalimughat mga bayot, sigon pa sa akong kapika sa ilong mga bayot, gidala ko niya mga bayot, iya akong gidit aning iya ang shop shop mga bayot, bita-bita mga bayot oy. Aron kuno makalanghab-langhab mighanginan mga bayot, ang ending mga bayot diri man pud ay niya gilaag aning iyang shop mga bayot, kaingon ko mga bayot og moadto mi atong park park na pod. Paguli na ko mga bayot kay gutom-gutom ang inyong silingan mga bayot no. Mao na ang gagisa-gisa na pod yung silingan diri mga bayot og sibuyas sibuyas mga bayot. Tinabsent nga ahos ana mga bayot kay ako mga kagupa di ganahan na ng baho ng ahos ahos. Wa na lang pud ako ibutang-butang mga bayot, actually naman pud sila ahos dinhi sa ilang refrigerator mga bayot. Unya kay unyag manglupad ni sila sa baho mga bayot. Wa na lang na akong ibutang dira. Dinhi sa kusina nga akong nahipadparan mga bayot og di lang gyud katapulan mga bayot, dili kay mabuang diri mga bayot sa kagutom. Kay og di lang gyud katapulan mga bayot, makagama kag mga kalanon mga bayot nga wala diri wala dito ay ipanghagbong nimo nang ilang mga lamas dinhi mga bayot aw laway lami pagkahuman oy. Pero og tapulan-tapulan jud ka mga bayot aw mo na gikaingon mga bayot og mabuang gyud ka dira sa kagutom mga bayot kay di man gyud pud ka makakaon mga bayot sa imong ganahang kalanon mga bayot og di ka dinha mohikay sa imong kaugalingon. Aw makakaon man pud kag kalanon mga bayot nga wala diri wala dito mga bayot, samot nag sila mo'y magluto-luto mga bayot, lami-lami mo na ilang mga kalanon mga bayot. Pero og gimingaw gyud ka sa imong kalanon sa kabukiran mga bayot aw mulihok gyud ka sa imong kaugalingon sama ani mga bayot aw gipangbundak nako na mga bayot ug unsay angay ibundak ang mga seasoning mga bayot nga nakita nako diri sa ilang aparador. Muna akong gikaingon ninyo mga bayot nga ayaw gyud na ninyo sunasunahan ang unsay akong gipanggama nga mga kalanon mga bayot kay og mga lanag mo dira mga bayot ako pa hinungdan. Kay dili chef cook inyong silingan mga bayot na wa ko nahibawan nga kalanon nga buhaton mga bayot og dili mga bayot ko mangopya ng YouTube mga bayot, di ko kagama ng mga kalanon. Kay kaniadto mga bayot og naay kasika sa among kinabuhi sa kabukiran mga bayot, birthday birthday mga bayot, ako mga ginikanan na magluto-luto mga bayot og namang gani manok-manok mga bayot. Ang amo ang nahibawan kaniadto nga manok nga gamon mga bayot og dili tinibuok mga bayot, sinugba og dili man gani mga bayot amo nang latan mga bayot butangan og kapayas. Pus ani nagsili mga bayot, lami na kay namong higop-higop og sabaw kaniadto mga bayot, butangag kamunggay mga bayot, mo na gikaingon mga bayot og sud-an na sud-an na sa amo ang kabukiran kaniadto. Talagsa ra kami mag-adobo-adobo kaniadto mga bayot kay gawas nga wa may edibol mga bayot, sayang kayo mga bayot, daghan kayong luto nga mausik mga bayot kay murag halos dukot mga bayot, mahurot gyud mga bayot basta kay adobo-adobo ang among sudan kaniadto. Gisabon og tubig sa silingan mga bayot aron dili na mag-agay-agay inig-usap na ko unya mga bayot kay hilaw-hilaw pa man gyud ni siya, pabukal-bukalo na ko na siya mga bayot, palaton-laton nako na mga bayot aron asang bukog mga bayot makaon nako. Klaro pa kay istorya mga bayot, ako mga kagupa mga bayot, busog-busog na to sila mga bayot kay daghan man nilang nakaon mga bayot, sanan kag tulo ka oras sila magdilingkura mga bayot, tinas na motindog mga bayot og di gutomon. Unya inyong silingan mga bayot, taas-taas na ng ten minutos mga bayot nga mukaon ko mga bayot gumikan kay wa man po ko gadungag og luto mga bayot. Kani mga bayot, kani akong giluto-luto karon mga bayot, ako mukaon ani mga bayot, magdungag ko unya og luto mga bayot, mura ra pugog na sa bukid. Lami yung tani ina ni mga bayot no kay galatab-latab ng mga bayot, butangan nato na drag sili mga bayot, lami na man gyud unta atong sigop-sigop mga bayot niya kay di man po ko mosigop karon mga panahon na mga bayot kay init man kaayo mga bayot, kay inom-inom man pud ko mga bayot og hilimughat. Mao na ang ako ning pamalhon-malhon mga bayot, nakakita man ko Coca-Cola mga bayot, kay Coca-Cola diri sa ilang refrigerator mga bayot, makapili kay ilang mga soda-soda mga bayot, ug ganahan ka atong Royal Royal mga bayot, katong Colores nga ilimnon mga bayot na diri tanan.
Unya, lami-lami man ni Coca-Cola, mga bayot, ug butang-butang ani, mga bayot, no, nga kanang adobo-adobo, mga bayot. Gibutangan ako, mga bayot, mura ra pud ko diri, mga bayot, og nang laba, mga bayot, gabula-bula. Dili ni first time sa iyong silingan, mga bayot, nga magluto-luto ni, mga bayot, nakaluto na ko na kanadto, mga bayot, kanang Sprite Sprite, mga bayot. Ako na po nang gibundak aning manok-manok kaniadto, mga bayot, nagagama-gama kog recipe, mga bayot. Na mo lami-lami man pud, mga bayot, pero mas lami gyud ni sa ako ang panglasa, mga bayot, og Coke mo ibutang, mga bayot, mo nang akong gibundak din ha. Nakainomdom ko kaniadto, mga bayot, basta hilantan-hilantan na gani mo, mga bayot, kanang kaya-kaya pa sa kalawasan, mga bayot, di pa gyud mi ana magpalaban sa doktor-doktor, mga bayot. Anha na gyud, mga bayot, og hapit na matigok may maadto ang doktor-doktor ba. Pero og kaya-kaya pa gani sa kalawasan, mga bayot, mauli-ulian mi ana kaniadto, mga bayot, kanang royal royal og itlog, mga bayot, partner na siya. Biskapoy kay mong lawas, mga bayot, nga mo bakod-bakod, mga bayot, ah, makakita ka sa royal, mga bayot, og itlog, mga bayot, makadagan kag ahat oy. Kay para na mo kaniadto sa kabukiran, mga bayot, tambal na siya, mga bayot, og sakit og hilantan, mga bayot, kanang royal og itlog ra partner, mga bayot, ipakaon nimo, mga bayot, aw mo nay makaingon, mga bayot, og nara di tambal, di na kinahanglan, mga bayot, mo adto-adto og ospital. Bitaw malipalipay mi kaniadto, mga bayot, og magsakit-sakit, mga bayot, kay makainom-inom man ang royal royal, mga bayot niya. Kaniadto pa gyud, mga bayot, daghan man kami, mga bayot, no, ang katuro gyud tawong paimnon, mga bayot, og katong gasakit ra. Makinomdom lang gyud pugos ako makaagi kaniadto, mga bayot, og magsakit-sakit na gani, mga bayot, di gyud na mo absent bisag way kwarta ako mga ginikanan kaniadto, mga bayot, mo palit gyud na og katong mga biskwit bitaw, mga bayot, nga Skyflakes, Magic Flakes og katong King Flakes, mga bayot. Di gyud na mo absent, mga bayot, sa mutang mag-exam-exam, mga bayot. Kana mo amo ipabalon sa amo mga ginikanan, mga bayot, og mag-exam-exam nami sa eskwelahan. Pero karong mga bag-ong tubo, mga bayot, kanang inana mga kalanuna, mga bayot, isos murag normal ra kay na nila makaon, mga bayot. Kami kaniadto, mga bayot, og walay okasyon sa kinabuhi, di gyud mi makatagbo ana. Og di mi magkasakit-sakit, mga bayot, di mi makakaon na ng mga kalanuna. Bisag ginato nga mo ang kinabuhi sa kabukiran, mga bayot, murag malipayon man mi kaniadto, mga bayot. Ang amo ang kaguol kaniadto, mga bayot, og mag-ulan ng mga bayot, kay di mi kapangabuno ng kamaisan. Ang among hunahuna kaniadto sa kabukiran, mga bayot, ang amo ra gitawong ibutang sa lamisa, mga bayot, masin pagsalag-on, kamote, kamanting nang among ibutang dra sa lamisa, saging, mga bayot, malipayon ra mi anak kaniadto, mga bayot, itos na og asin og dili ginamos. Karon dinhi, mga bayot, sa planeta nga natungtungan, murag naa na nako tanan, mga bayot, ang kalanon nga wa na ako natagbuan kaniadto sa kabukiran, mga bayot, pero murag kulang, mga bayot, hawang sa akuang paminaw, mga bayot, ang akuang kinabuhi. Ay na lang mo pag-imot-imot din, ay na lang buhatin ninyo istorya ning ako ang pagwarawara karong adlaw, mga bayot, kay giimot ninyo mo inyong silingan, mga bayot, gimingaw mo ko ginamos. Lahi naman gud ning mga panahon karon, mga bayot, bisag nana nimo tanan, mga bayot, murag para nimo, mga bayot, murag wa ra gihapon, mga bayot, murag galukdok ang kalibutan, mga bayot, napay nawong nimo, mga bayot, murag sabungan og kaldero, mga bayot, amo nagikaingon, mga bayot, og pastilang kinabuhi ah. Pero mas maayo na lang pud mga bayot nga naa ako diri sa laing planeta, mga bayot, kay wa gid tawoy problema inyong silingan, mga bayot, ang giproblemahan ang gyud nako, mga bayot, og kanus ani motubo di akong ilong. Hinubas-hubas na din ni mga bayot, na latik ni akong gisabaw-sabaw dinhi, mga bayot, kay Coca-Cola lagi akong gihagbong dinhi, luto-luto na gini, mga bayot, pero ako pa ni siyang pamalamalahon, mga bayot, kanang naingon na gini siya pinirito ba. Naingon na gyud pud ko dinhi gabi-kubiko, mga bayot, gibutangan ako nagtuno, mga bayot, nilabay ang pipila ka tuig, mga bayot, gihaon na siyang silingan, mga bayot, gamantika, mga bayot, gamay ra man Ning oil nga akong gibutang, mga bayot, bawal ang kapog nga mo nung gabintika ni siya, mga bayot, gumikan siguro ni sa panit-panit aning ako ang gi luto-luto nga karning manok, mga bayot. Kaniadto sa mo ang kabukiran, mga bayot, lami-lami na ning inaning mga manok-manok, mga mga bayot, pero dili na aning pagkabuhata, mga bayot, kay kanang Coca-Cola lagi kaniadto sa mga mga bayot, bulawan, mga bayot, dato, mga bayot, ug makapalit ta kag Coca-Cola kaniadto sa kabukiran. Dinhi sa planeta nga akong natungtungan, mga bayot, maski pag maligo kag Coca-Cola, mga bayot, naidaghan diri, mga bayot, makapili pa kag di kolores, mga bayot, munang di gyud angay magtipid-tipid dinhi, mga bayot, kay kani ako makagupa, mga bayot, basta kalan-on, mga bayot, di gyud na sila magtipid-tipid. Di ka mabuang dinhi, mga bayot, sa kagutom, mga bayot, basta kay mulihok lang na imo ang mga kulamoy din nagunsa imo ang ipubutang nga lamisa, mga bayot, makakaon ka. Pero pag tinapulan magbilangkad ra ka kanunay dira, mga bayot, paabot lang kag unsa ibutang sa lamisa, mga bayot, manay gikaingon, mga bayot, og pauli sa inyo may pay mangguna ka. Busy ang ako mga kagupa dinhi, mga bayot, manang magpabisi-bisi na lang po ko diri luto-luto, mga bayot, kay gigutom lagi inyong silingan. Mao ni partner partner na mo, mga bayot, na upan mga wala diri wala didto, mga bayot, parehas sa inyong silingan og kolor, mga bayot, lami-lami man pud ni siya. Magkakaon na migpan kaniadto, mga bayot, ug manghandos nagkupra sa silingan, mga bayot, kay mga riada man ko kaniadto, mga bayot, inig uli, mga bayot, di gyud magsilbi og way pan nga gibitbit. So diri ra taman akong warawara.